Good morning guys. Ayan. Ayan yung nilinis natin na clearing operation sa palayan. Nilinis muna natin ang kanal. Sa lahat ng gustong maging operator, mga baguhan, bago kayo maging operator, kailangan may anim na bagay kayong matutunan sa bako. Anim na bagay na importanteng malaman nyo bago kayo maging operator ng bako. Ito guys, ituturo ko sa inyo. Anim na bagay. Taas lang kayo di sa likod. Ayan. Ito yung radiator. Check nyo kung may tubig. Ayan, may tubig. Tuwing umaga yan mga guys. Tapos itong belt. Tingnan nyo kung okay. Kasi hindi natin alam, baka naputol o ano. Tapos engine oil. Lalo na pag mga luma na yung unit natin. Ang dami ng leaking. Dapat araw-araw nyo yung chine-check. Yan. Okay. Sarado nyo na. Tapos dito yung lagayan ng hydraulic. Dito, dito guys, lagayan ng hydraulic. Tapos diesel. Importante yun guys, check nyo yung diesel. Tangke ng diesel. Magkalapit lang yan, hydraulic at saka diesel. Tapos dito guys ang check ng hydraulic guys. Nakikita nyo yan guys. Yan. Pagka wala yan guys, ang masisira dito sa bako nyo, pagka yan ay walang nasa gauge dito, ang masisira niyan guys ay this one. Ito guys, bomba ng hydraulic guys. Ayan. Yan guys ay ang dapat nyong malaman. Lima, anim na bagay ng bako na dapat nyong malaman. Saka guys yung paggagrasa. Ito yung pang-anim guys. Paglalagay ng grease. Greasing sa mga joint ng bako. Swing. Ito mga nipple niya guys. Yan. Dito. Diyan. Kailangan nyong matutunan yan muna guys bago kayo maging operator.
Lalagyan nyo guys ng grasa. Like this grasa. Grease. Guys, ito ang grease gun. Magagamit dyan guys. Hmm. Bago kayo umupo doon sa taas. Ngayon guys, ay na-check na natin. Tubig, belt, engine oil, hydraulic, at diesel. Kompleto. Ngayon guys, three contact. Three contact bago kayo umakyat sa cabin ng bako. Yan guys. Gaya ito guys, ito luma na yung bako na to. Kaya wala na ang monitor nito, hindi na guys nagana. Ngayon guys, nalaman nyo na kung ano yung importanteng anim na bagay bago nyo i-start yung bako. Bago kayo mag-operate. Tubig, belt, langis ng engine, hydraulic, at diesel. And then, pag na-check nyo na lahat yon, mag-grease na kayo. Hindi naman araw-araw yung pag-grease. Kaya lang, mag-grease hindi kayo pag inakala nyo ng kailangan ng greasean yung mga joint ng bako. Kasi tutunog yan eh pagka wala ng grease. Magko-contact na yung steel to steel. Masisira na yung mga bushing. Okay? Lalo na guys, pag kagaya nitong unit na ginagamit ko ngayon ay luma na. Ito ay kailangan yung araw-araw i-check dahil wala na itong monitor, wala na itong uh, hindi na nagana ang accessories nito. Puro manual na ito. Accelerator manual. Tapos wala nang temperature, hindi na rin nagana. Hmm. Okay guys, i-start ko na ngayon yung ating unit, na-check na natin. Ito lahat guys yung ating kiklearingin. Yan, buong yan. Yan. Gagawin palayan yan guys. Yan, buong yan. Na rental dito ng isang buwan. Isang buwan ko kayo guys natuturuan kung paano i-clearing yung ganyang kalalalim na ano, na tubig at putik. Kung paano kayo dyan hindi malulubog. May diskarte tayo dyan. Okay na guys. Start na natin.
Oh, grabe guys. May problema na yung starter natin guys. Yan guys. Start na guys. I-low mo muna guys. Yan. Okay. Pero ngayon guys, hindi muna tayo magtatrabaho. Bukas pa siguro. Ngayon, ang gagawin muna namin, kaya kami nandito sa kanong kasamahan ko, ay i-repair muna namin itong kubi na to. Kasi malakas na yung leaking. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ibababa namin ngayon yan. Iuwi namin to guys. Papalitan ng seal. Guys. Okay guys, ipo-position na natin yung bako. Ayan guys. At sa susunod guys, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-operate ng bako. Yan guys, importante guys, tandaan nyo yung mga tinuro ko sa inyo. Lalo na pagka, pagka ganitong luma ng bako, hindi natin ano, hindi natin alam kung hindi kagaya ng mga bago. Guys. Yan. Tuturo ko sa inyo ito guys sa susunod na video ko. Kaya mag-subscribe lang kayo, suportahan nyo ang aking YouTube channel. At marami kayong matututunan dito. Isang buwan tayo dito ngayon sa palayan. Magki-clearing tayo. Gagawa tayo ng tubigan. Pero ngayon guys, uh, i-repair muna namin to. At i-video ko rin guys kung paano i-repair yung uh, kung paano natin baklasin yung ano, yung uh, boom boom nito. Pero dapat sana ito hindi na namin dadalhin ng buo. Eh gusto nung maya ng boss namin, iuwi natin ito ng buo at doon sa workshop tatanggalan ng oil seal. Okay guys, hanggang dito na lang muna. At sa susunod, tuturo ko sa inyo kung paano uh, paano mag-operate. Thank you guys.